Di ba na?
Ano? Washing up ano?
Wala sinabi.
Oh, hanggang 10 tayo rito sa ano, Thursday ah.
Next time around.
Washing up the...
Washing of the ano?
Ano? Sunod mo nga. Sige nga.
Washing up the...
Um,
Edit.
Ulitin mo nga.
Huwebes Santo.
Washing of the?
Ano? Ano?
Washing of the feet.
Tapos,
Oh, tapos 10 p.m.
6 p.m.
Ano?
After nun, next page, wala na.
Wala na. Ano nga?
Hindi ko pa nasusulat eh.
Tuloy mo.
Watching of the edit.
Marami ka sinasabi.
Hindi ako sinasabi. <laughs>
Tuloy mo, Lawrence.
yun ang gusto ko yung after ng 6 p.m. eh.
Oo nga eh.
Yun ang masaya eh.
Sino may gusto na?
Mas exciting yun.
Ah, gusto ko yun. Gusto ko yun.
Wala.
Pasok na.
Saan? Saan? Sino meron?
Sino maghuhugas? <laughs>
Lawrence!
Okay.
Tayo huhugasan.
Sino rin?
Lawrence! Lawrence!
Ako maghuhugas.
Ng ano? Ng ano?
Tayo huhugasan.
Yung bagong tuli.
Kaya maglalagay mo ng bayabas, no?
Ah, ang dami tubig oh.
Yan!
Ano yung ano?
Naubos yung lahat ng ano.
Oh, next day, tutugtog pa ako.
Tigtig pa tayo. Dito lang kami.
Lasing ko nga siya. Hmm?
Kami nang bahala sa office.
Magwawasan of pa ano.
<laughs> Pagbalik ni Kuya.
Magwawasan of ano pa kami. <laughs>
Pansin ko pala.
Edit.
Next time around. <laughs>
Next time. Nabuhayan na kayo.
Yung buo ah, kasama yung ano ah.
Si Lawrence.
<laughs>
Uy!
Uy.
Uy, ano uy?
Uy. Sorry.
Remind natin ulit sa inyo. Baka nakalimutan.
Ah, again, again, again. Kailangan, ano ka, specific ka magsalita. Go.
Ulitin ko.
Okay.
Seryoso na ba yan? Okay.
Go press. Go press.
Handa, awit. <laughs>
Okay.
Oh, game, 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 dali.
Ready.
Oh.
Oo, una, naiya ako eh.
Game.
Alam mo naman ako eh.
Be my lady.
No? Mahigain eh.
Oh my God.
Lagyan niya kuya ng ano kanina.
Gusto mo ano, magsalita ka na
May background.
Hoy, magsalita ka na!
lang. Pag dinala namin to, bibidyo kita.
O, dali na, Robert.
Tapos ano namin, lalagay namin sa disc. Pag naglibot kami, ay pag naglibot, papanoorin nila.
Dali.
Diba? <laughs> No,
O, dali na, Lawrence.
Wala yung simbahan.
Simulan mo na.
Washing of the feet, ano? Sa simbahan, pinalitan ng ano. Washing of... <laughs>
Ay, game, dali.
the best.
Parang gustong gusto mo yun.
Sabi ni Father, sige, tuloy niyo lang yan. <laughs>
Dami yung boy
Nang dumami ang dahil ng Pilipino.
Dali na! Ano ba?
Sige. March 29, ano ba to?
Oh, ang sulat nila eh.
Wala yan, nakwento yan.
Oh, dali, go.
San Juan ang napag-usapan. Kung sakaling 30 person or 35 person ay sasama.
Mm-hmm. 30 version? Uh-huh.
Kung 25 person or 20 or less,
Uh-huh. Mm-hmm.
mauuwi tayo sa Quezon.
Keso.
Kung di Quezon, Dreamland.
Keso.
Seryoso nga.
Kundi Dreamland.
Oh, seryoso yun.
Kundi Dreamland.
I can...
Kung di Dreamland, North Olympus.
<laughs> Kundi North Olympus.
Facebook.
Vegaya.
Villa Celedonio.
Ano? Ah?
Vegaya.
Hindi.
Yung sa may ano, Bulacan.
Dito tayo.
Magkala ano dun?
Baka.
Ano ba?